Bilang bahagi ng kanyang talumpati sa Araw ng Kalayaan kahapon, ipinaliwanag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na kinikilala rin ng China ang teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Teodoro, maging ang 9-dash line na basehan ng China sa pag-aangkin sa buong South China Sea ay napawalang bisa. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Iginiit ni Defense Secretary Gibo Teodoro na kung isasama sa pag-uusapan ang kasaysayan, may basehan din ng Pilipinas patungkol sa ating mga teritoryo sa West Philippine Sea. Ani Teodoro, bukod sa Treaty of Paris, pinagtibay at nilinaw ng Treaty of Washington sa pagitan ng Espanya at Estados Unidos noong 1900, nasakop din ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc at ilang bahagi ng Spratlys.
Yan ang nagtatag ng ating teritoryo. Diyan minarkahan ang ating teritoryo na kasama ang Spratlys, kasama ang Bajo de Masinloc. Maliwanag po yan at kinilala ng buong mundo. Sinundan po ito ng UNCLOS kung saan magmula dun sa mga boundaries na yon, meron tayong exclusive economic zone.
Kaya naman sabi ng kalihim, mahalagang malaman ito ng mga Pilipino. Buwelta pa niya, miski ang China ay kinilala ito sa kanilang position paper sa inihaing arbitration case ng Pilipinas. Taong 2016 nang manalo rito ang bansa at nagpawalang bisa sa nooy 9-dash line na basehan naman ng China sa kanilang pag-angkin sa buong South China Sea. Gaano po ito kahalaga na malaman ng ordinaryong Pilipino na ating claims sa WPS ay may basehan?
Okay. Sinusundan natin ang pananalita ng ating mahal na Pangulo sa Shangri-La Dialogue. At sinabi ni Justice Carpio, that is the most important policy speech made by a president. Sabi ni Justice Carpio, dun sa arbitration, bagamat hindi sumama ang China, meron silang sinubmit na papel na isinite nila dun ito. So kinikilala na rin nila.
Tiniyak naman ni Teodoro na poprotektahan ng gobyerno ang teritoryo ng Pilipinas. Sa talumpati ngayong Araw ng Kalayaan dito sa Mausoleo de los Veteranos de la Revolucion, kung saan nakahimlay ang ilang veterano at bayaning Pilipino, sinabi ni Defense Secretary Teodoro na ang maipapangako sa ating mga ninuno ay paigtingin at patuloy na ipaglalaban ang kabuuang regalo ng kanilang mga sakripisyo.
Hindi po tayo pwede magpahinga sa kabila nito. Dahil merong mga bansa, merong isang bansa na gusto lapastanganin at hindi kilalanin sa ilalim ng iligal na naratibo.
Etong iginawad na kinikilala sa international law sa atin.
Samantala, nakiisa ang mga crew ng barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanua sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Taas noong itinaas ang watawat ng Pilipinas sa naturang barko na kasalukuyang nasa Sabina o Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Hindi nito alintana ang mga barko ng China na nasa bisinidad na nasa 12 ang bilang ayon sa PCG. Mula Abril pa nakadeploy ang BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal upang magbantay kasunod ng ulat ng umano'y reclamation activity ng China. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.